Ito, nabuksan ko na oh. Kasi iniwan ni Brownie. Binuksan ko yung plastic, plastic, plastic. Oh, at asikasuhan na, Brownie. Imong anak, dali. Mm. Asikasuhan na, yan ang manay ko ani mo, Brownie, ha. Anak na nimo, nganong imong gibiyaan. Ito na guys, oh, yung anak niya. Ako ang nagtanggal ng kanyang ganito, oh, parang plastic. Hindi ito pwedeng hipuin eh. Basta may sapin lang yung kamay. Okay na. Ayan. Ayan, sana mabuhay siya. Ito yung ano niya, inunan. Patot kay Brownie. Kuha ako ng sapin ng aking kamay.